Shout out mga road trip. Ngayong araw mga sir ay mayroon lang akong gustong i-share sa inyo. Ito ay tungkol sa atin mga sasakyan. So doon sa mga baguhan pa lang na mga driver ng heavy equipment, maaaring hindi nyo pa ito alam na mga bagay. So panoorin nyo ang video na ito para magkaroon kayo ng idea kung sakasakaling mangyari ito sa inyo. <laughs> Kung sakasakaling mangyari ito sa inyo mga sir na nakaupo kayo ng isang sasakyan na hindi pa kayo masyadong marunong. So guys, naay fire truck dire guys. Ayan. So share lang nato ni mga boss kung kamo mga bago na operator sa fire truck. Ato ni siya i-share kay aron uh, makabantay sab kamo mga bossing. So share lang natin ito mga sir kasi gusto ko lang, lalo na doon sa mga baguhan pa lang. So fire truck nga pala ito. Isa sa mga dahilan kasi kung bakit hindi umaandar yung inyong sasakyan, ito yung dahilan mga sir. So in kamera muna natin dito. So pag mga ganitong sasakyan mga sir, yung mga medyo may kalumaan na, kailangan pamilya, ipamiliarize nyo talaga mga sir. Kasi hindi lahat ng sasakyan ng, na ganito ay mga high-tech. So yung isang kasamahan ko, hindi niya alam, hindi ko na lang sasabihin. Uh, nag-report siya na itong sasakyan ayaw mandar. So actually, hindi naman kasalanan niya yun kasi hindi rin niya alam. So pag mga ganitong sasakyan mga sir, so itong sasakyan mga sir kasi pag naka pag may mga ganito siya mga sir, so ipapakita ko sa inyo mga sir na ito hindi hindi talaga umaandar. Ayan, susi lang natin. Ayan, oh, ayaw siya mag-andar, nagre-rondo lang. So ang dahilan niyan mga sir, itong kanyang turn post release, engine stop, full stop. So yan mga boss. So pag may mga ganitong mga uh, engine engine uh, stop, engine stop na switch, pag ayaw umandar mga sir, kailangan nyo i-check ito. So kasi minsan Pag nakaano niyan, pag nakaganyan, hindi talaga yan nakaandar. Meron kasi pagpatay ng pagpatay kasi ng makina, di ba, inaangat natin yan. Tapos namamatay yung makina, tapos nakakalimutan na natin siyang ibaba. Ngayon, pag mayroon mga hindi marunong, yung mga baguhan, eh, hindi nila ito, hindi nila ito mapaandar. So ito lagi i-check nyo, i-check nyo lagi ito mga sir. Ayan. Kung nakaganyan siya, pag start nyo niya, pag start nyo na ayaw umandar, ibaba nyo lang ito mga sir. Ayan. Pag nababa nyo na yan mga sir, uh, start nyo ulit. Ayan. Paandarin natin. Diba? Ayan. Umandar na siya mga sir. So, yun lang mga sir, kunting tips lang sa mga baguhan lang naman. Pero doon sa mga uh, bagito na or bagito, <laughs> doon sa mga veterano na dito sa mga ganitong sasakyan, uh, wag na wag nyo na itong panoorin na video kasi hindi ito para sa inyo. Ang video na ito ay para sa mga baguhan lang. Pero kung gusto niyo panoorin mga sir, uh, pwede niyo panoorin, magdagdag rin kayo ng comment kung ano ang masasabi niyo dito. Kung mayroon kayong nadagdag, uh, para na rin sa mga kasamahan natin na mga baguhan pa lang, para malaman nila kung ano yung mga ginagawa pag mga ganitong sasakyan. Ngayon mga sir, isi-share ko lang sa inyo kung patayin muna natin mga sir. Ayan, naka-off na yan, susi natin, pero kailangan natin itong hilahin para mamatay yung makina. So ibabalik din natin yan. Ayan. So ngayon mga sir, tuturuan nyo kayo kung paano gamitin ang, ang P T O. So P T O. Ito kasi ginagamit itong P T O na to para para mag-release ng tubig, para makapag-discharge ng tubig. Kasi pag hindi mo ito ginamit ay hindi ka makakapag-discharge ng tubig. Mayroon kasi klaseng dalaw, mayroon kasi dalawang klase ng uh, fire truck, yung dalawa yung makina. So ito mga sir, isa lang ang makina nito. So kailangan gamitin ito, ito mga sir, ito. Gamitin yung P T O para makapag-release tayo ng tubig, para makapagpaawas tayo ng tubig. Kasi kung hindi natin ito gagamitin mga sir, itong P T O na to, ay hindi tayo makakapagpaawas ng tubig. So ganito yung gagawin ninyo mga sir. So ano nga ba ang P T O, P T O mga sir? So ang P T O mga sir ay Power take off. Ulitin ko mga lods, power take off. So ngayon, paano nga ba gamitin ang P T O? So maraming klase ng P T O mga sir. So dito, itong P T O, P T O, P T O, ito yung ginagamit natin na ganitong switch. So iba naman yung sa dump truck. So ang ituturo ko, ito naman sa tubig. Kasi sa dump truck, pag nagdadam ka, kailangan mo gumamit ng P T O. So papaandarin lang natin mga sir. Ayan. Ngayon, pag nakaandar na mga sir, kailangan ito mga sir naka-neutral. Ayan, naka-neutral. Pag naka-neutral na yan mga sir, apakan nyo lang ang clutch. Ayan. Apakan nyo ang clutch mga sir. Pagkaapak nyo ng clutch, iangat nyo lang ito mga sir. Ayan o. Ayan, pag tumunog, naka-P T O na yan mga sir. Tapos bitaw mga sir, ayan. Kung na, kung napapansin nyo, nag-iba yung tunog ng makina. Apakan lang yung clutch mga sir, ayan, apakan lang yung clutch. Pagkaapak ng clutch mga sir, uh, iangat mo lang yan mga sir. Oh. Pag naangat mo na yan sir, bitaw ulit. Pagkabitaw, bitaw ng clutch, bitaw ng clutch. Ayan, nag-iba yung tunog ng sasak ng makina. Ibig sabihin, kumagat yung ating P T O. Ayan oh, diba? Nanginig siya. Ngayon, paano natin siya papatayin mga boss? Apakan lang ulit mga boss, apakan lang ulit. Tapos, release. Iangat ulit, iangat. Ayan, pag-angat, balik. Tapos, release ng clutch. Ayan. So, di ba hindi na siya masyadong nanginginig yung makina? Kasi, hindi na tayo naka-P T O. So, yun lang ang paggamit ng P T O mga boss. Maraming salamat sa panonood.